Magandang gabi po mga kalaki. Ngayon po ay seven P M na po at syempre wala ako sa bahay kasi umattend ako ng birthday ng aking kaibigan, ng aking best friend. Ayun po si Sir Eddie. Happy birthday, Mare. Si Sir Bong.
Eto ako.
Ay.
Hindi.
Hi!
Hi.
Ayan yung aming mga bisita. Okay mga kalaki, ngayon pong gabi, ah, tayo po ay mamimigay ng kompleto po, ah, six digit lucky numbers, two digit, three digit at four digit. Ah. Lahat po pwede po mabigyan ngayong gabi. Kailangan ko lang po ang birth month at birth year nyo po. At habang pauwi po ako mamaya, magbibigay po ako ng mga lucky numbers para po sa inyo. Basta po naka-follow at nag-share ng videos namin at nag-heart mga kalaki. Okay? At ang six digit lucky numbers na pwede po sa lahat, ayan po, makikita niyo po sa taas ng screen. At sa lahat po ng hindi ko pa nabibigyan mga kalaki, pwede na po kayo mabigyan ngayon. Ang kailangan ko lang ay birth month at birth year. At pwede niyo pong alagaan ang mga lucky numbers ng three days bago po natin palitan. Kaya mga kalaki, ngayon pa lang po, pwede na po kayong mag-message. Unahan lang po kasi tayo sa pag-message. Alam mo yung iba, hindi ko nabibigyan kasi kung bakit hindi po sila naka-follow. Siyempre, magfa-follow ka, libre naman ang mag-follow. Libre naman ang mag-share ng videos. Libre ang mag-heart, wala pong bayad din, okay? Basta naka-follow po mga kalaki, pwede ka po mabigyan ng lucky numbers, okay? Tara, magbigayan na po tayo. At three days po, aalagaan ang numero bago po natin palitan. Gusto ko po mabigyan ka. Alagaan niyo po ha. Ang ngayon po ay September eighteen, bukas September nineteen, twenty twenty-one hanggang twenty-one, alagaan niyo. Good luck!